So for today's video guys, magandang hapon, maayong hapon. Sa mga dre, dili maayong hapon kay brown out. Brown out dito sa amin. So ayan. Buti walang ulan ngayon dito sa lugar namin. So punta tayo maya sa ano, kubo kasi nag-ihaw kami ng isda guys. Nag-ihaw kami ng isda. Konti lang naman. So magandang hapon, ano oras na papanood itong video na to. Luto ka na.
Ayaw pa. Yo. Ayaw.
Oh, pasyal tayo sa daan. Laban lang tayo sa mga pagsubok sa buhay. Walang pagsubok na bigay sa atin ni God na hindi natin kaya. So, yan, laban, laban. So, pasyal tayo sa durian guys ha. Maliit pa yung bunga oh. Ayun oh. Tapos may bulaklak oh. Eh, malaki na yung bunga ng ano ko guys oh. Bungon sa Bisaya guys. So, yun. Sarap. Sarap pakinggan oh. Sarap sa pakiramdam tingnan yung mga tinanim mo, may na-harvest ka. Yun oh.
Namunga na yung bungon sa amin guys, Bisaya. Ito guys, mapapakita ko sa inyo. Pinatay ko yan guys oh. Kasi itong punong durian na to, parang hindi siya makabuylo. Tingnan niyo yung mga sanga niya guys oh. Hindi siya makabuylo guys, gawa ng dito yung ano, avocado. So ginawa ko, sana mamatay siya. Kinuha ko yung ano, balat. Nandun naman yun, malapit sila. So yan oh, nangyari. Masyado na kasi malapit. Yan ang resulta sa sanga ng durian. Ano, hindi siya makabuylo. Yung may bulaklak pala doon sa dulo. Oh. Ayan. May bulaklak. Hindi siya kabuylo, kaya patayin sana mamatayan. Ito na lang yung itira ko. Tapos papatanggal ko pa yung sanga na yan para makabuylo tong durian. Sayang naman tong durian kasi. No? Sayang siya. Marami sili oh. So medyo marami itong bulaklak to. Yan, bulaklak oh. Yan. So sana, hindi kasi sure guys na mabuhay ito lahat. Ano siya? Pag mamukadkad na to, nahatak siya, nahatak. Tanggal yung iba, mahulog. Yan, nag-ihaw ng isda yung bunso ko. No? Nakabenta kasi ako ng bakal, botilya. Buti bakal ba? <laughs> Ito maraming bunga dito guys.
Ang kaluto pa na eh.
Tas ang ganyan na balik.
Panghapunan, panhapon ba? Pwede
Vlog.
Makakuha ako. Pwede na siya panukan pa na. Napay baga. Ito yung ulam namin panghapunan, guys. Walang iba. Lagyan ng ano, tuyo. Walang bigas kasi, guys, kaya oh, mag ano kami ng saging oh. Ayan oh. May suka sila. Malapit na daw, naluto yan. Shout out sa kumakain ng inihaw na isda. So yung lote ni Mrs. na pinuntahan ko kahapon, para malaman nyo guys, andun yung banda guys oh. Dito lang ako dumaan kahapon. Tapos andun yun doon, andun. Malapit lang yun. So baka bukas, doon, pasyal naman tayo doon, samahan nyo ko doon. So kahit boring tong video ko guys, sana manood kayo, no? So yun lang payo ko, wala naman klase mga pagsubok na dumating sa ating buhay, huwag lang tayo susuko ha. Ako nga guys, mahigit isang taon mahigit na to yung sakit ko, acid reflux, no, hyperacidity, ulcer, no, mura na. Pero pilit ko nilalabanan guys, no. Sa mga mahal ako sa buhay, kumukuha ng lakas at higit sa lahat sa Panginoon. Hindi basta-basta itong ano, karamdaman ko, pero laban lang. Habang buhay may pag-asa, no? Nakaya kay nako sa una, how much more karon pa ka, no? Sa awa ng Diyos, karon pa ka. So wala, kaya. Lang tayo mawalan pag-asa. Think positive lang lagi. Isipin natin na andyan palagi si God, no? Na palaging tumutulong sa atin, no? Andyan sa likuran. Kahit di natin siya nakikita, pero ramdam natin, no? Yung presensya niya, yung Holy Spirit. Hindi pa natapos itong ano ni Marco. Yung kwarto niya. Kailangan pa ito ng finishing. Ayan, no? Bukas magpapawis ako ng basketball bukas.
Sinisipon kasi ako guys. Inuman ko ito ng Yusip naman maya. May papakita ko sa inyo guys ha. Ano to, maraming bunga to marang oh. Shout out sa kumakain ng marang dyan oh. Kaso hindi pa to hinog no. Itong lahat ng bunga na to, pag walang buyer na pupunta dito, maubos lang to sa pamimigay. No, yun kasi ugali ko guys, kung sinong manghingi, bigay lang, kapitbahay. No? Napakasarap sa pakiramdam, no? Kahit tayo nagtanim, hindi lang para sa atin, para din sa nangangailangan, sa manghingi. Pero may isang bunga dito guys na sekreto, hindi talaga nila matuntun. Hindi talaga nila mahingi. At sure ako na ako talaga makakain nito kasi ako lang nakakaalam kung saan siya. Kung saan location ng bunga na to. Papakita ko sa inyo ngayon. Matuwa kayo. Matawa kayo. Yan, maubos yan kasi nandyan lang sa madaling makita yan, oh. Yan lahat. Maraming bunga doon sa itaas, oh. Yan. Yan, makita yan. Pero may isang bunga talaga na ako lang talaga nakakaalam kung saan siya banda. Tara, lapitan natin kung saan banda ha. Akin, akin, akin to. <laughs> Akin ka lang. Akin ka lang. Yan, maraming bunga oh. Maraming bunga. Kaya, i-reveal ko na sa inyo yun guys kung saan yung bunga na yun. Mabantang man na, makita na nila sa mga yok. Pero may isang bunga talaga na hindi nila makita. Wala nakakaalam. Kahit si Mrs. hindi alam kung saan yun. So tara, papakita ko sa inyo ha, kung saan yun. Tapos ko lang magsayaw guys ng TikTok. No, lingaw-lingaw sa problema ba? Gusto ko na yung problema god, para yung may problema. Tapos ko lang sumayaw, no? Nadre guys, oh, hindi nila makita yan guys. Tara oh. Tara oh. Ito yung bunga oh. Charan, gulang lang guys, malapit na mahinog yan guys, no? Ako lang nakakaalam niyan. Hindi nila manakaw yan, hindi nila mahingi yan. Yan, mga i-videohan ko yan pagkuha ko. Oh, mga next week hinog na yan. O akin ka lang. No?
Ako lang makakatikim sa'yo. Sulong-sulo kita. Oh, sino ba makakita niya, no? Wala, oh. Di ba hindi makita? Hindi makita yun guys. Andun oh. Natabunan ng dahon. Oh. Sana masanay kayo sa video ko na boring ha. Sanay kayo manood. Balikan natin yung inihaw. Naluto na ba? Ah, okay na. Last na siya. Okay tayo. Luto na. Pagod mo ganyan eh. Oh. Skisa na ni. Ah, una na nak. Luto na na. Huwag nagpagod eh. So, luto na. So, ito lang muna kaganapan ngayon guys ha. Pag maglaba ko dito sa bahay, video ko, upload ko. Ah, kahit maliit lang views. No? Yun lang. Wala, hindi pa bumalik kuryente guys. Magdungag unta ako, magsaing ako. Hindi pa talaga oh. Ah, parang dito na. Okay, bumalik na. Bumalik na pala. So magsaing na ako. Ayan oh. Hinuhugasan na yan. No, ni Mark kanina. So magsaing ako ngayon guys. Unti lang. May bahaw po diri. No? Yan, si Mark nahugas yan to. Aning laag. May kala naman ako dito. Kaso lang, wala nang tubil to. I know, I know, I know. Sumiga na parang kulay kurente. Kala ko hindi pa sumiga. Sumiga na pala. Ah, frame ni Mark oh. Toy toy.
So, ayan lang muna ha, ang ganap ngayon dito sa bahay. Ayan, shout out, shout out sa inyo lahat dyan. Okay. And God bless, no? Ingat, ingat tayong lahat dyan sa work. Okay. Ang lalo na sa lahat ng mga kapatid natin dyan, mga OFW. Ingat kayong lahat dyan sa work, no? And God bless sa ating lahat. Okay. Kita-kits sa susunod ko pang mga video.